Uh, magandang araw po sa lahat mga bossing. Uh, muli tayo nagbabalik. This is Rey T V. At araw ngayon ng linggo, medyo makulimlim dito yung panahon. At uh, God bless po sa lahat mga bossing. Uh, for today's video mga bossing, uh, pipili tayo ng uh, pa-ending sa linggong ito ni Kuya Daniel Casanova mga bossing. So ang pipiliin po natin uh, isang bulik, uh, dalawang dalusapi at uh, isang puti mga bossing. So tara, pipili po tayo at uh, titingnan po, uh, ipapakita ko po sa inyo kung gaano ka-quality yung mga napili nating mga manok sa pa-ending na ito mga bossing. So yun po mga bossing, yung ating uh, bulik. Ang bulik ng isang uh, Escolin. Yan po uh, isa sa mga bloodline ng uh, Escolin ng Green Country Game Farm mga bossing. So yun po yung ating uh, first quarter. Yan po mga bossing. Napakagandang uh, manok po yan mga bossing. Kita niyo naman po yung uh, quality ng ating mga manok mga bossing. Yan naman po mga bossing ang ating dalusapi. Uh, isang uh, yellow Yellow League. Yan po mga bossing yung ating uh, second quarter na pa-ending. Yan po siya mga bossing. Nag-aalangan siyang dumapo. Ah, nga pala mga bossing, uh, yung pa-ending natin. Ah, isang local banded po ito mga bossing ha. Yan po ang ating uh, dalusapi mga bossing. Ito naman po ang isa mga bossing. Uh, isang dalusapi din. Uh, isang uh, sweater Boston mga bossing.
Yan po mga bossing ating pa-ending ngayong uh, linggong ito. So kung gusto niyo pong tumaya mga bossing, P M nyo lang po yung account ni Sir Daniel Casanova mga bossing, yung kanyang Facebook account, Daniel Casanova mga bossing. So ang kagandahan po dito mga bossing, three hundred nyo, pwede kayong tumama sa dalawang, uh, dalawang manok. So bali kung three hundred yung itataya nyo, first quarter at saka second quarter, pwede po kayong manalo mga bossing ng tigi isang manok. Doon naman po sa six hundred mga bossing, yung pwede nyong tamaan ng mga manok mga bossing is uh, apat po mga bossing, yung pwede nyong ta tamaan ng mga manok mga bossing. So ito po yung isang uh, Escolin White mga bossing, uh, kasama po to sa mga pa-ending natin, apat na piraso po ito mga bossing. Yan po mga boss, napakagwapong puti ng uh, Green Country Game Farm mga bossing. Yan po mga bossing, ah, apat na piraso, ah, isang bolek at saka dalawang uh, dalusapi at saka isang puti mga bossing yung ating pa-ending sa linggong ito mga bossing. Ganyan po ka-quality yung mga manok dito sa Green Country Game Farm Batangas mga bossing. So hanggang dito na lang po ang ating video mga bossing. Uh, paki-subscribe, like and follow mga bossing sa aking uh, YouTube account at uh, paki-hit ng ating notification bell button. At uh, maraming support, uh, maraming salamat po sa suporta. At uh, shout out nga pala kay my idol uh, nang gumawa ng ating intro, napakabuting kaibigan. At uh, shout out din sa Pamilya Perez uh, ng Negros at saka Family Toriano, uh, Family Ikenan, Family Garcia. Yan po mga bossing. At sa mga supporters natin uh, at sa mga subscriber natin dyan, maraming maraming salamat po sa inyong suporta at God bless po sa ating lahat mga bossing.